Sumunod na pa Netherlands si Vice President Sara Duterte matapos bigong makita si dating Pangulong Rodrigo Duterte kagabi. May travel clearance na rin pa Netherlands si Congressman Paolo Duterte mula sa Kamara. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Kahit anong pakiusap, hindi pinapasok si Vice President Sara Duterte na dumiretso sa Villamor Airbase pagdating niya mula Hong Kong kagabi.
Yan ang hindi ko alam dahil hindi nila ako pinapapasok dito sa airbase. Nakiusap ako kung pwedeng makausap ko personal si former President Rodrigo Duterte para mabigyan ko siya ng instructions and then makabigay din siya ng instructions sa akin. At sabi dito, kanina pa kami dito, more than 30 minutes na, si General Marbil daw ang in charge ng buong Villamor Military Air Base ngayon.
Nanatili siya sa labas ng airbase kasama ng mga taga-suporta ng kanyang pamilya na nagtipon-tipon doon kagabi. Hindi raw lubos maisip ng bise ang nangyari. Bukod sa pamumulitika, tinawag niyang state kidnapping ang pag-aresto sa kanyang ama.
Nakakalungkot. Nakakalungkot dahil saan ka ba nakahanap ng bayan na yung kanyang citizen mismo ibibigay niya sa dayuhan? Nakakahiya bilang isang Pilipino. Nagkausap kami kanina pero medyo choppy kasi yung signal dun sa loob kasi ginajam yung signal. Sabi niya na wala tayong magagawa. Parang the way I say it, sabi niya, that's life, que sera sera. But then I told him na some instructions on what to say and what to do. Pero sa totoo lang, dapat hindi talaga yan umalis ng bansa.
Giit ni VP Sara, may mga prosesong hindi nasunod sa pag-aresto at pagdala sa ama sa ibang bansa.
Hindi ko rin naman magawa na iwanan ng ating dating Pangulo. Hindi dahil tatay ko siya, pero dahil hindi ko matanggap na nagiging doormat tayo ng mga dayuhan. Very personal. Nakikita nyo naman, nakafile sila ng impeachment ng ang basis nila is hearsay and gossip. Sobrang lakas ng block voting ngayon. Lumalakas at nagsusnowball yung block voting ng 9 candidates ng PDP Laban.
Pinabulaanan din ni VP na nanghingi umano ng political asylum sa China ang ama.
I was there In Hong Kong. Wala siyang kausap from the Chinese government. And in fact, sabi niya, kung maalala niyo, 4 p.m. yung flight niya sa Cathay Pacific, di ba? Sabi niya, agahan natin ng 7 a.m. Para makabalik na ako sa Pilipinas. That was willingly surrendering himself to the jurisdiction of Philippine authorities, not the ICC.
Dahil di na nakita at nakausap man lang ng bise ang ama, desidido siyang sundan ito sa The Hague, Netherlands.
Meron na pong